Ayun oh, saktong-sakto yung Lods ah. <laughs> Magpapara ka rin paglaki ah. <laughs>
Para bumili lang sa karinderya, no? <laughs>
Tayo naman. Dapat pala, ay, <laughs> nahuli tayo ni Lods. Nahuli tayo. Nahuli po kami ng Lods ah. Magandang magandang araw sa inyo lahat aking mga kabanana. Ngayon mga kabanana, ipupunta tayo sa binyag ng anak ng legendary na si Daddylods. O, tama kayo dyan. Yung magaling mag-magic sa Omegle. Mukhang hindi na tayo aabot sa simbahan. Pero aabot naman tayo sa kainan. <laughs> So, ano bang ginagawa natin? Let's go! Come on, come on, come on! So guys, kasama ko na ngayon si Jeggy Boy! Ayun oh, saktong-sakto yung Lods ah. <laughs> Magpapara ka rin paglaki ah. <laughs> Pupo trip tayo. Ay, oo. Kukuha, kukuha. Dapat pala. Ay, <laughs> nahuli tayo ni Lods. Nahuli tayo. Nahuli po kami ng Lods ah. Ay, mga kabanana.
Ginagawa mo.
Ito plano. Mukhang ano kasi. Kasi baka bigla na lang umalis tong mga to kaya na.
Magaling kang kupal ka.
Meron tayong dinalang plastic labo. Ah, mga plastic. Tara. Magsaron ko na tayo. Yun mo. Inuunahan na tayo ni ano. Inuunahan na tayo ni Jeggy. Let's go. Ta- huwag na tayo pahuli.
Magaling kang kupal ka.
Let's go. Tayo si Jeggy. Yan guys. Nauna na po sa atin.
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Nauna na. Nagsasharon na kami. Magsasharon po kami. Magsasharon po kami ngayon ni Jeggy Boy. Ni Jeggy Boy. Nauna na sa atin si Jeggy. Hindi tayo magpapahuli.
Aabot ba yan hanggang bukas? Love, lumpia na lang yung kunin mo. <laughs>
Ha? Meron na akong dalawa sa bulsa eh. <laughs> Yung gloves, alam na natin. Ganun, no? <laughs> Lima yun, limang piraso yun, tapos pansit sa loob.
Ah.
Di ba? Tignan mo si Jeggy. Galing talaga, no?
Para bumili lang sa karinderya, no? <laughs>
<laughs> Tayo naman. Let's go. Ah, pabili nga tayo. Pabili. Ayan. Ah, mga tatlong hibla. Tatlong hibla. Tatlong hibla. Ano? Ayan. Balutin mo ako.
Team. Sige, Ale, go. One, two, three. One, two, three. <laughs>
Babalutin mo ako. Ayan. So maraming maraming salamat, Daddy Lods, kasi binigyan mo ako ng pagkakataon maging Sharon mo. Mag-Sharon mo. At di lang, akala nyo ba ito lang, guys?
Huwag na, baka mapanis yan.
Meron pa tayo.
Matagal-tagal pa yung biyahe natin.
Ayan, guys. Ayun, oh. Guys. Ay, ay. Ito lang, guys. Hindi ako sanay sa ganito, eh. Ito, ito, guys. Ang pangalawang, wait lang.
Uy!
Hindi ko kasi mano, eh. Yan, okay na. So, ito, guys.
Anong YouTube channel?
Po, YouTube channel, ano, Boombanana. Kasi hindi pa masyadong, ano, eh, kilala. Nag-uumpisa pa lang po. Pero pag sumikat po ako, bigyan ko po kayo ng car. Car, ano? Eh, di ba yun ang usong content ngayon?
Uy!
iPhone fourteen naman.
Ah, iPhone fourteen pala. iPhone fourteen, oh. Kay Mami Oni. Mami Oni, binalutan na kita. iPhone fourteen naman dyan.
Ay, gulay, sir.
Ay, gulay, gulay. Masarap talaga yan. Guys, ang pangatlong menu.
Uy, dami mong plastic ah.
Eh, bin- binigay sa atin to. <laughs> Binigay sa atin ni ano. Guys, tayo. Tayo. Guys, ito meron ng pagkain ng ano natin. Yan.
Paano, paano ilaway mo?
Hindi ko maano, ma, ma.
Ginagawa mo.
Ayan, okay na guys. Guys, ito guys, meron na tayong pambukas.
Baka gusto mo isama to.
Pang tatlong araw. Ah? Maawa ka naman, wag na yan.
O di kaya ito, yung flowers.
Ha? Very rare, kulay blue.
Gulay, ano kami?
Yung pinggan, baka gusto mo na isama yung pinggan.
May Shanghai pala. May Shanghai. May pang tatlong linggo na tayo. <laughs> Dami. Pwede ba itong pang ano? Ano tawag doon?
No.
Magaling kang kupal ka.
Sorry, nahuli tayo ni Daddy. Kakanta tayo ni Daddy. Tama, Dad.
<laughs>
Mga ganun pa
Ginagawa mo.
Ano sila? So, ayan guys. Meron, meron, meron tayong patnubay ni Daddy Lods. Meron tayong patnubay. <laughs> So mga kabanana, etong pinakamalupit dito. Ang legendary.
Ulit kami kamay mo, ulit kami kamay mo.
Ang legendary.
Magaling kang kupal ka.
Hindi pala. Idiretso na natin to rin. Ayan. So guys, meron tayong lumpia. Alam mo, hindi tayo mabubuhay ng walang lumpia. Yan ang unang nauubos sa handaan, lumpia. So mga kabanana. Ayan na, binaluto na tayo ni Ate. Oh my God!
Sir, okay na po ba?
Ay, grabe, nakakahiya ate. Okay na po ate.
Ate, huwag na po. Baka mamaya madala po namin dun.
<laughs> Dinagdagan pa ng isa eh. Yan.
<laughs>
Hindi. Teka lang, C R muna ako. <laughs>
Share ka na, share ka na.
So guys, may YouTube channel si ate. Ay, um, TikToker is yan eh. Ano yun?
Ah. At sasayaw mo na yung ano.
Ano yun? Yung smoke weed every day.
<laughs>
<laughs> Di ba? Ate, tama ba yun?
Ganon kayo, ganon kayo.
Ano, ano pa pa yun? Hindi ko alam yung sayo niya eh. <laughs> Wala kasama ni Daddy Lods.
Chinichika yung ano, para damihan yung balot.
Nga pala, nahuli tayo ng asawa ni Daddy Lods.
<laughs>
Nagbabalot tayo guys, sorry pa. Kailangan kasi nating dumiskarte para sa ating, alam mo yun, buhay, mga, mga ano, mga doggy, di ba? Anak, anak. Ay, anak. Ayan guys, guys. Meron tayong pantatlong buwan.
Picture kayo natin, dali.
Ano pala?
<laughs>
Dito tayo kasi nagbalot.
Okay.
Nagbalot. Kailangan sa balot sa balot. Thank you po. Thank you po. Salamat.
Dahil dyan, sasayaw ka.
Ha? Paano sasayaw?
Kailangan sayaw mo sila.
Ay, yung meron niya.
<laughs>
Ting, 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 ting. Ayun, yung pala yung uso. O, si, sila ate sasayaw ng ting, ning, ning. Ting, <laughs> ning, ning, ning. Thank you ate ha.
Thank you po.
Salamat po. So ayun mga kabanana, ngayon nakabalot na tayo. Siyempre gagawin natin, uwi na tayo. Joke lang. So ayun mga kabanana. Grabe, nakarami tayo ngayon eh. Meron na tayong lumpia. Meron pa tayong carbonara. Grabe. So, inunahan na ako ni Jeggy kanina. So mga kabanana, tara bumalik tayo sa upuan natin. Para tayo mapaghalataan na ano talaga tayo. Pumunta lang tayo dito para dito. Si Rocky J Junior Ayan.
Parang ano, Santo Niño.
Ah, hindi mukha talaga Santo Niño si Daddy Lods eh.
<laughs>
Pati noo, nakuha niya sa kanyang mommy at daddy. Yan oh.
Why you so pogi? Pansin
Rocky J. Hello po.
Uy, mag-bless ka kay tita.
Oh, nakita yan sa video ha. <laughs> Joke lang na.
<laughs>
Nakita yan. Magalang ako. Charot. <laughs>
Talaga lang, oh.
Hello. Guys, may longganisa oh. Longganisa. Longganisa.
Picture tayo dito, G.
Picture nga pala, picture tayo. Hello.
Picture, picture.
Hello.
Laki mo na agad ah. Ayan guys, so kasama natin yung baby.
Ito yung baby.
Yung ating baby ni Daddy Lods. Ayan oh.
Anis, ang pogi, oh.
Kuhang-kuha yung ilong guys. Ayun na yung ilong oh.
Mag-artista ka din. Alam mo na ba yan? I-apply mo na yan, yung dalawa.
Anong gusto mo maging? Social media influencer o artista? Mamili ka sa dalawa. <laughs>
Gusto ko po.
Gusto mo ba maging katri, ano?
Mukhang malakas dumede ito ah.
<laughs> Malaman oh.
Malaman. Ayun na si Daddy Lods.
Longganisa. Ayun daddy. Ay! Kawig. <laughs>
Kilalang kilala ka na nila. <laughs>
Kita ba?
Kita.
Wala akong kinuha. Hi guys, so medyo mainit ngayon.
Ginagawa mo.
So ayan, katatapos lang natin umat umattend ng birthday yan. <laughs> Vlog is life, man! <laughs> Hello! So ngayon, so tayo ngayon pupunta. Ayan. Medyo wala tayong sombrero ngayon, kaya ito na lang sombrero natin. Kailan ka bibili, Jegs?
Ha?
Kailan ka bibili ng sasakyan?
Nang? Sasakyan? Hindi ko pa alam eh.
Ah.
Eh, joke lang, wala pa.
Ah! <laughs> Hindi ko pa nga alam eh. <laughs> Biglang ganun eh. Alam mo guys, nakakaasar. Ang ingay ng mga nasa likod ko. Ano kayang gagawin ko rito? Pag-uumpogin ko na to, nakakabwisit eh.
Oh, pwede na ka dito.
Oo.
Ba't ako nga?
Wala akong sahod kaya. Boss, ba't ang ingay nyo?
Ay, sorry po, bossing.
Ito nga. Uy, Joyce, ilabas mo yung isang Red Horse.
Ang laki ng five. I miss you,
Napakano nga ng gulo eh.
Hard kasi yan.
Ano na po kami?
<laughs> Eh, hello. Yeah. <laughs> Papel gunting ba to?
Ano ibig sabihin na ito?
Hmm?
Hindi pwede. <laughs> Wala ka talaga.
Charot lang.
Guys, sama ng tingin nito. Kanina pa nakatitig sa akin eh. Babanatan ko na to eh. Ito, ito. Tingnan ito. Sumama ka tingin. May problema ka ba, tol? Sabihin mo lang kung may problema ka, ha? Ayusin mo. Ikaw. Ha? Paguntagin ko kayo. Feeling nyo, ha? Angas nyo, ha? Magtulong pa kayong tatlo dyan. Ano? Talikod.
Galit.
Guys, tignan nyo to. Ang cute-cute, oh. Meron dito mga maliliit na mga pedicab. Pinoy na Pinoy. Pedicab. <laughs> Ay, no. Cute, oh. Yan, oh. Mas maliliit na, ah, ayan, ah, ay, itsura niya, oh.
Ito yung tsura niya.
Tricycle.
Ito sa miniature.
Ayan, oh. Ah, cute, oh.
Sakay na kayo, kakasakay lang namin.
Sakay na kayo. Mura lang dyan. Kasi ito, mga ano, oh. Ayan, oh. Jeep.
three nine nine.
Ayan, jeepney, oh. Jeep.
Gold na mahal yan.
Ha?
Gold din.
Ayan, jeep, guys, oh. Golden jeep, oh. Ay, iba-ibang kulay, oh. Iba-ibang kulay, guys.
Yung ang lasa.
Ay, parang lasang Graham.
Sarap talaga?
Sarap. Lasa.
Mm, sarap.
Sobra?
Mm, sarap.
So guys, titikman natin tong ilaw-ilaw. Tong masarap na ilaw-ilaw na dito lang matitikman sa M O A. Ayan, oh. So paboritong paborito niya kasi yan eh. Ayan. Wala na, pinapak na.
Ay, sa'yo pala to. Sorry.
Pinapak na yung sa akin, guys. Napakatindi. O, ito na, tikman na natin. Hmm.
Sarap talaga na.
Hmm?
Sarap.
Sarap. Guys. Ah. Ang sarap nga ng ilaw-ilaw nila.
The best. Sarap, diba?
Ano? Ako din ta.
Dito, honest, ano, honest.
At saka ang malupit na ito, guys, tingnan niya, meron siyang dragon fruit. Ayan. Yung sikat na sikat na dragon fruit na matatagpuan sa Quiapo. Ayan. Meron din siya nito. Hmm.
Hmm. Grabe.
Worth the wait. Worth the wait.
Ang sarap. So,
Tingnan, tingnan nyo naman guys yung pila. Pakita mo yung pila lang.
hmm? So, napakahaba ng pila, guys.
Hanggang ngayon ang haba.
Hanggang ngayon, ang haba ng pila.
Pila guys.
Ayan, guys, oh. Nakita niyo yung pila kung gaano kahaba. Grabe. Ayan, oh, meron siyang ano, strawberry, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, strawberry niya. Ayan, guys, yung kanyang strawberry, oh. Ayan, oh. Yung pula na yan. Ito naman, guys, dragon fruit naman yung flavor nito. Na merong parang caramel sa taas. Ayan, oh.
Ako ba't ko pala? Sarap lahat.
Hmm? Hmm.
Both.
Ano ito? Ano mga to?
Kalimutan ko. Basta nuts yan eh.
Nuts? Ito ang nagpapasarap rin sa kanya.
Almond. Alam ko almond yung pinili ko. Ano ba't yan?
Ano kaya to? Sarap. So kanina, ang haba kanina ng kanyang pinila.
Pinila.
Pagbalik ko, ando doon pa rin siya, nakapila pa din.
Ba rin ako?
Halos, feeling ko mga fifteen minutes akong nawala. Ando doon pa rin siya. Parang ayaw namin ubusin, guys. Kasi nga, inubos namin, wala na. Diba? Ako nakakapagtaka, bakit dito lang to sa M O A? Wala kayong makitang ilaw-ilaw sa ibang lugar.
Sa taas na wala. Fine. Sabi magkakaroon daw.
Ibig sabi, ibig sabihin lang nun, guys, no? Ay, siguro sa dinadayo dito sa M O A kasi wala siyang ibang location kahit saan, no? Malalasahan mo yung napaka-fresh na strawberry niya. Oo, yung fruit talaga na medyo mga sim-ngasim. So, so yun talaga yung literal na strawberry. Akala ko nga yung strawberry matamis eh. Hindi pala.
Hindi na akala ko maasim pala.
Oo. Ang strawberry pala, pagkakaalam ko, kasi mahilig ako kumain dati ng mga strawberry na mga flavor, na matatamis. Kumain ng Niknats.
Pero pag kaya nahinog siya, alam ko tumatamis pala yun.
Hmm? Mga stick ko matamis. Pero, pag tinikman ko pala siya, maasim pala siya. Hindi ko alam ba kasi hindi pa siya, hindi pa siya ripe. Nabuhay siya. Kanina pagod na pagod na siya, antok na antok kasi kulang yung tulog namin kasi maaga nga kaming gumising. Kasi nga bumiyahe kami papunta doon kila Daddy Lods.
Uwi na kami after nito. Ayoko na.
Hmm.
Masaya na ako.
Okay na siya. Nakapag-ilaw-ilaw na kasi siya, guys, eh.
Mm.